Gilusad sa Talisay City Police ang pito laban sa abuso aron mas mapanalipdan pa ang kababaihan o ang kabataan patok sa kriminalidad. Si Femery Dumabog sa report. 150 ka mga pito ang naapod-apod sa Talisay City Police sa nagkalalaing sektor sa Dakbayan, ilabi na sa kababayinan. Subay kini sa gilusa di Police Lieutenant Colonel Ipriang Paguyod nga pito laban sa abuso. Sa barangay Bulakaw nga gitambungan sa mga kawani sa City Social Welfare and Development Office, mga opisyal sa 22 ka mga barangay uban sa ilang mga gadfokal. Anao sa mga sakop sa solo parent organization, ERPAT, LGBTQ+, Women Federation ng guban pang asosasyon. Tinguha sa programa nga masayra ng tanang mga kaso sa lugos o sa bisan unsa nga matang sa pagpangabuso. Mihatag sa pasiunang 150 ka mga pito nga maoy gamiton aron i-alarma sa may tabong pagpangabuso sa dapit. So ang konsepto po niyan kung naay uh, naay na, ay, uh, na distress ng mga kababayan na ay um, inabuso sila, they can use the pito no? Para maalerto ang ating mga malalapit na nagpapatrola sa area. Samtang gipadayon ng uplan bala kung barangay ayaw sa ligaw na armas. Gilo sa dosab ang patrolyang may malasakit. Tali sa kapulisan sa dakbayan sa talisay ug mga barangay tanod. Mag-uban sila sa pagpatrolya pagbisita sa kabalayan ilabi sa mga dapit nga halayo sa sentro. Giuna nila pagbisita ang mga bukirang kabarangayan aron masairan ang suliran sa mga mulupyo sa dapit ug makatabang ang kapulisan sa pagpadangat ni ngadto sa Talisay City Government. Usa sa tuyo niini mao ang pagpahunong na sa ilegal nga drugas o ilegal nga armas aron mapalambo ang seguridad sa mga dapit. As uh, bridge sa ating um, uh, uh, sa ating uh, uh... LGU and the community to maibring din natin sa ating mga uh, mga official of officials diri. Mm -hmm. So at uh, the same time, yung mga tanods po natin ay in-empower natin. Oba ni Clans Prado. Family, dumabok. Balitang bisdak.